Naniniwala naman si Representative Leila de Lima na maaari pang mabago ang desisyon ng Korte Suprema ukol yan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng unanimous vote mula sa mga mahistrado pabor yan sa pagbasura sa naturang reklamo. Ayon kay de Lima, kayang-kaya pang mabago ang desisyon sa tulong yan ng akmang motion for reconsideration upang hilingin sa mga mahistrado na ikonsidera muli ang kanilang desisyon sa naturang kaso. Kailangan lamang aniyang magpresenta ng tamang ebidensya at legal na perspektibo upang hikayatin ang mga ito na pag-aralan muli ang kanilang naging desisyon. Naniniwala naman ang batikang abogado na walang mali kung darating man sa punto na may mga mahistradong magbabago ng kanilang desisyon matapos ang mahaba-habang deliberasyon. Wala aniyang tao na hindi nagkakamali dito.
That we can initiate or any interested party can initiate impeachment process against the justices themselves. Ayaw ko pa sana. Pero that probability ay nandyan. Nandyan. Kasi kung paano kung totally i-disregard yung motion for reconsideration? Dahil nga sinabi nila dun sa desisyon na immediately executory. But it doesn't mean ay final na. It doesn't mean wala nang pwedeng kumestyon. That
Kasabay nito ay nagpahayag ng pagsuporta ang mambabatas kung mapagdesisyonan ng Kamara na maghain ng motion for reconsideration laban sa naturang desisyon. Kung hindi man anya papaboran ng Supreme Court ang mosyon, isa sa mga nais ng mambabatas na makita ay ang magkaroon man lang ng mas maraming mag-dissent dahil sa labis na nakakagulat na isang unanimous decision ang inabot ng kontrobersyal na kaso.
Kasi the very right to file MR is actually part of due process naman ng any party of any case, including the respondents here. So kung gano'n ang gagawin nila at magmatigas at maging strong sila, halimbawa, they issue a short resolution.
Sa kasalukuyan, wala pang tiyak na araw kung kailan maghahain ang Kamara ng motion for reconsideration o tuluyan man itong ihahain sa Korte Suprema.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.